Sabihin, boss, ito, ang pakain dito is starter, tapos hindi na nagpalit.
Starter. Hindi na.
Talagang dire-diretso na sila na fine corn.
Didiretso tapos pine corn.
Ang ganda, no?
Pag 2 buwan, mahalo ng pine corn.
Tapos, may binenta kayo, mas maliit pa dito, nag 80 plus na.
80 plus.
86. Ang ganda, ano?
Ganyan kalaki na.
So, eto, mga 2 weeks pa, ano?
Mga 2 weeks pa.
Mga 2 weeks pa, talagang 100, panigurado, 100 plus, napakaganda.
100 plus na. <laughs>
Eto nga, boss, talagang ano, no? Ayun, ang ganda na. Eto, talagang sulit na sulit yung pagpapalaki.
Starter.
Ang mga vitamins naman na binibigyan nyo dito, boss, mga sa yung ano na rin.
Sa bimig, so supply ng bimig, tulo na lang.
Ay, maganda, no? Talagang sulit na sulit yung pag-aalaga nyo. Magkano po yung pagbenta nyo nung nakaraan per kilo?
170, ay 180.
180. Ayos, ano?
So, kuya na pidaso, so 12, mga nasa 219.
12. 219K. Ano pa, no? Ang ganda. Maganda eh kapag ganun po yung presyo, ano? Talagang sulit na sulit. Ito pala, boss, ano? Pwede kong i-video, boss.
Video mo.
Ang ganda. Ay, ang lalaki na, boss. Pwedeng pwede na. Ayun, oh, ang gaganda. Ano pong pakain nyo dito?
Bimig starter.
Ay.
Bimig. Saka, starter sa kamais.
Ibig sabihin, starter po? Ah, ang ganda, no?
Pine corn.
Ayan. Ibig sabihin, hindi na po kayo nag-grower?
Hindi na.
Pero ang gaganda ng resulta po, no?
Walang amoy.
Ito, walang kaamoy-amoy. At saka nakita mo yung katawan. Ibig sabihin, yung binenta nyo, boss, kahapon, mas malaki pa dito?
Maliit.
Mas maliit dito. Ibig sabihin, mas okay na to yung size niya, no? Ito nga, parang mga, ano, mga 100 plus na to. Ito.
Mga palit dito, kaunti dito.
Ito. Huwag na. Ito. Ayun, ang ganda, oh. Talagang
Ganyan sumina pinabili namin dito ng 33 na pidaso.
sayang. Ang ganda, ano? Sayang. Sana kami na yung nakakuha po, ano? 33 pieces po. Ang ganda, boss. Magaganda, oh. Ang gaganda ng katawan.
Bimig kaya ang saka pine corn.
Maganda. Ito pala ang resulta po ng bimig at saka pine corn. Ano? Ang ganda.
Oh, ganyan ang sulit.
Sulit na sulit, boss. Ang ganda. Ang ganda na ito, boss. Ito naman, boss, pang ano nyo lang to.
Kapatid yun, isasama ko lang.
Ah. Tapos ito, oy, buntis po ito.
Buntis.
Ilang buwan na po? So, sobrang 2 months.
Dalawa.
Pero ang laki, ano. Talagang ano na ano. Usually po, yung mga baboy nyo, ilan yung inaanak?
Mga Labing 10.
More than 10. Tapos ang pinapakain nyo po dito, purong feeds.
Hindi na.
Paano po yung mix ng pakain dito, boss?
Banga-banga.
Feeds at saka ata. Ayun. Pero ang ganda, ano? Ito mukhang marami. Ilang years na po itong baboy na to, boss?
Kaya na.
Ayun.
Dalawa, may kalahati.
2.5. Pero ang laki, ano? Parang mga 300 plus kilo na, no?
Kaya.
Talagang, ano, sulit. Bimig din po yung pakain, no?
Bimig pa. Puro, puro bimig.
Ayun. Talagang, ano, ang ganda. Ito, boss, ano naman to? Buntis din o ano?
Ngayon ang anak na.
Aka nanganak na. Ilan po yung inanak nito, boss?
8 piraso.
Ay, ito po yung anak niya.
Oo.
Talaga. 8 piraso. Pero napakaganda po ng nanay, ano? Eh, ang ganda. Ito yung alaga ni Bossing. Ito. Kailan po ito nanganak, boss?
Kang, ano ka? Pizza. Pizza 8.
Ng Marso. Tapos ngayon is 17, mga 10 araw na, no?
10 araw.
Pero ang gaganda. Usually po, boss, yung mga piglets binebenta nyo o hindi? Pinapalaki na.
Pinapalaki.
Ah, diretso na, ano? Mahal na rin po ang feeds ngayon, ano?
Patining na.
Pero sa bagay, sulit naman. Ang dami. Doon po, may mga piglets pa. Ito, kapapanganak pa lang. Ah, sunod-sunod pala yung anakan, boss, ano? Ay, ito.
Mahina ito.
Eh, ilan naman po yung anak nito, boss?
9 na piraso.
9 pieces. Parang mas bago pa po itong mga piglets, ano?
Oh, bago.
Kailan naman po nanganak to, boss?
Kang pizza 13.
Nung at 13.
Ngayon na Marso.
Ang sunod-sunod po pala, ano? Pero at least ayos kasi may papalabas na rin.
Ayun, may mapalabas, may papalaki.
May kapalit. Ang ganda po ng sistema nyo, ano? Yung pag-ikot.
Yung nga kung gastos yun.
Opo.
May papalit na naman na
Oo. Tapos, pagkatapos nito, may kasunod na naman.
Yun.
Maganda po yung sistema nyo ng pagpapaikot ng ano, ng yung time frame ng pag-iinahing baboy.
Yun.
Ang ganda po nitong ano, dito na po natutulog pag nagbabantay ng ano, no, piglets.
Oh, yan natutulog. May duyan.
At least swerte, ano, ang ganda. Nakaka-relax na relax po, ano. Ito ba naturukan na ng iron to?
Yun na.
Ayan. Ang ganda. Usually po yung mga baboy nyo nanganganak gabi o umaga?
Minsan gabi, minsan umaga. Hindi naman pare-pareha.
Magaan naman po silang manganak, mabilis.
Mabilis.
Ayun, ang ganda po ng mga ano, ng mga baboy. Ito po, siyam lang yung inanak ano.
Siya.
Tapos yung mga iba doon sa kabila, dati nagki-15.
Hmm.
Ang normal na average size ng ano nila, ng anak, 11-12.
11, 12.
Pero doon sa 11-12, sulit na rin po yun ano.
Sulit.
Sulit na. Kumbaga bawi na yung ano, kahit ipuro na feeds, ayos pa.
Hmm.
Ayan. Basta yung presyuhan ng piglets, mag 3K, ayos na.
Hmm. Sulit.
Sulit na. Pero minsan nagti 3.5 pa, 4K pa nga minsan. Depende sa ano. Sa bagay, ito naman po, talagang kayo na rin yung nag-aalaga, ano. Ang cute-cute kapag mga piglets, ang gagaling dumede, oh. Mga ilang araw pa yan, talagang ano. Ibig sabihin, boss, ito, mga 1 week pa lang, ano, mahigit.
Hmm. 1 week.
Ayun, talagang ang galing. Talagang lolobo, mabilis na yung lumobo, mga ilang araw pa. Ayun. Parang mga ayos na kasi mahaba naman yung ano, ano.
Malaki din.
Lahat to, boss, ipapalabas nyo?
Apat.
Apat na baboy.
May boss. May lechon ang tulong aldaw pa sana.
Oh.
Maliwanag yan. Baka may parang ano.
Maganda. Maganda na. Okay lang ba ba? Ayan. Siguro mga ano na to, mga nagtatanim ng mais. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may